Pinagpalang araw po sa inyong lahat, mga kapatid. Hindi na po pinili ng Panginoong Diyos ang kanyang mga salita para ilarawan po ang uh, katapusan ng mundo. Actually, was referring to the destruction of the temple, pero that is a prototype of what will happen at the end of time. Na mga tao ay magugulantang, ang mga tao ay hihimatayin sa takot, at para po bang the whole universe will crumble down, at uh, magkakameron po ng panic ang mga tao. Pero mga kapatid, ang sabi ng Panginoon, huwag kayong matakot sapagkat um, hindi pa talaga darating ang wakas. Ang kailangan natin ay ang paghahanda ng ating kalooban. Amidst all kinds of devastations and terrors, a man of faith will have no fear, but will have only one feeling, an experience of joy. Parang, Father, uh, mahirap yata yan. Katapusan na ng mundo, masaya pa rin. Well, the joy because he believes that God is with him, especially during times of devastations and terror. And a man of faith can look at the straight of God's eyes and will say, amidst these trials, these devastations, these terrors, will say, I am ready. Mga kapatid, kung kaya po magpakita sa iyo ang Panginoon at sabihin sa iyo, katap- ngayon na ang katapusan ng mundo. Ano kaya ang iyong uh, mararamdaman? Kagalakan o pagkatakot? At sigurado po tayong it's a mixed feelings of joy and fear sapagkat uh, maaring uh, nananabik tayong makasama ang Panginoon at the same time, natatakot tayo na baka hindi tayo maging karapat-dapat sa Kanya. Alam po niyo, uh, ang pagdating po ng uh, anak ng Diyos ay hindi natin alam kung kailan. Marami na po nag-predict uh, in the history of the world. Naalala natin, iba-ibang mga gumawa pa ng uh, spaceship yung iba para pagdating daw ng Panginoon ay uh, handang-handa sila. Yung iba naman ay pumunta sa kuweba at uh, nag-imbak ng pagkain at malapit na daw po ang katapusan ng mundo. Natuloy po ba? Hindi. Na-traffic si Lord. Hindi po. Hindi natin alam kung kailan, but it pays to be ready all the time. Pero habang tayo naghihintay, dapat meron tayong gawin. It's an active waiting, not a passive, passive uh, wait, waiting, but doing our things, ordinary things, extraordinarily. Magpapatuloy ang buhay natin at kailangan natin gawin po ang mga tungkulin natin ng may dedikasyon at hindi tayo natatakot, kundi ito ay isang hamon na maging makabuluhan ang buhay.
Alam po nyo, kahapon meron pong uh, lumapit sa akin at nagpa-praying over. Pagkatapos pong magpa-praying over, cancer patient, iyak po siya ng iyak. At uh, pagkatapos po noon, ay sabi niya sa akin, "Father, meron ba kayong oras para sa akin?" Oo naman. Pwede po bang magkumpisal? Napakaganda po ng kanyang kumpisal. At talaga nagsimula sa luha hanggang sa matapos ay luha pa rin ang kanyang pagsisisi. At ang bottom line na kanyang sinasabi, handa na daw siya na kung ano man ang kalooban ng Diyos. At handa na daw siya kung ito ang magiging huling araw na niya. Napakaganda po, sapagkat alam ko ang kanyang kagalingan tinanggap ay hindi lamang po sa kanyang, kanyang kaluluwa, kundi naniniwala ako kasama ng pagpapagaling ng kaluluwa ay pagpapagaling ng katawan. Isa rin pong uh, kaibigan ko na tumawag na nagpa uh, check up po ng uh, nagpa-mammography ng kanyang breast. At isang buwan po siyang uh, uh, masabi natin attend attend ng misa at naniniwala siya mapapagaling ng Panginoon. At lumabas na nga po ang check-up, benign, at hindi na po kinakailangan palang i-biopsy sapagkat ng pagtundos, sabi nila cyst lang yan. Kaya walang biopsy, walang cancer. Mga kapatid, sila po'y handa. Handang tanggapin ang pag-ibig ng Diyos. Ikaw kapatid, handa ka na rin ba sa pagdating ng Panginoon? Amen.